Hi! Good morning, Pilipinas! So ito po ngayon ay aking sinusyon sa inyo kung ano ang kapangyarihan ng ating Dalmatian na bracelet. Ito po ay premium. So ibig sabihin, ito po ay malakas at hindi po ordinaryo lamang. So this one ay uh, gamit na gamit sa ta taong twenty twenty-four or tinatawag natin na period nine. Kasi ang period nine ay uh, bagong cycle at nataon tayo sa year ng Dragon, which is twenty twenty-four. Ang dala ni Dragon, isa po is ang uh, metal. So, that's why prone yung iba or yung uh, hindi makakaligtas, no, sa uh, impact po ng biyahe or accidents. Meron po ding uh, uh, ano sa mga taong maiinit ang ulo or mahilig sa away. So, ito po, especially din po sa mga uh, himagsik po ng weapon. So, ito po ay number one po ang ating Dalmatian na bracelet ay iinit po ito pag ikaw po or ang area na yan is delikado. So, ibig sabihin, ito po ay pagsuot mo to, ang bracelet na to ay iinit siya. Kung, kung sakali po ikaw ay uupo, ito po ay iinit. Pag iinit po, ikaw po ay lalayo sa inuupuan mo. Ikaw po ay uh, tatayo at iiwas ka dyan. Especially din po pag ikaw po ay nagbabiyahe, pag uminit at humigpit po ang hawak nito sa kamay mo ay huwag ka na pong tutuloy sa iyong pagbiyahe. Maganda ito lalong-lalo na sa summer na po, pa-summer na. So marami nang magbabakasyon, kaya kailangan mo po ng Dalmatian pendant or Dalmatian Jasper na bracelet. Ito po, mayroon akong available unhan na premium. So, ito po ay may sampo. So, bestseller siya dito sa abroad. So, ito po, isa din po, nagdadala din ng swerte, joy, and balance. So, ito po ay, uh, ang energy niya is earth element. So, mas triple ang dala nito sa mga earth element. So, ang earth element, this one is the an earth element stone. Dalmatian Jasper brings energy into the solar plexus. When we say solar plexus, ito po ay uh, Malakas sa swerte. So, also, ito din po ay sacral and root chakras. So, it removes delusionment about your life. What you might consider a failure may also reveal a strength or opportunity. So, ibig sabihin, ito po, pag ikaw po ay dumadaan sa mga problema, ay papatagin, papatatagin ka nito at ipapakita sa iyo na uh, isa lang yung pagsubok. Dahil kung merong pagsubok po, ang kapalit niyan ay malaking blessings. Ito din po ay isang uh, grounding sa iyong enerhiya. And ito din po ay uh, nagpapalayo sa mga uh, haka-haka mo na kaisipan. And yes, ito din po ay kung ikaw ay lagi nagsusuot ito, uh, makikita mo ang mahika sa bawat araw ng ating bracelet. Ito din po ay nag-o-open ng mga opportunities and blessings. No? Ito din po ay healing and also nagpapalakas sa iyong strengths and skills. So, is, ito din po ay nag-i-encourage ng positivity, happiness, and brings good luck. Good for relationships and letting go of the past, breaking down barriers, helps with the yin and yang energy. So, wala po siyang pili kung anong zodiac sign po ikaw. Okay? And promotes po yan ng calming vibes. Maganda din po ito sa relationship po sa tao or sa iyong pamilya. So, this one ay nag-i-improve din po yan ng uh, relationship with your wife and kids. And also, this one is very good po ito sa interaction po sa bawat isa, especially sa gusto mong matuto sa isang tao. And this one is also explorer gemstone. So, ma ito po ay hindi ka tatamarin pag meron kang ganyan and magkakaroon ka ng mga bagong skills and alter your life. Ito din po ay uh, mag-a-assess in keeping your energy within your circle, and ito din po ay talagang number one pampaswerte talaga. I love, I love this one. Napakagaan at hindi po siya mahirap alagaan. Kaya kung ako sa iyo, kung gusto mo, ang pinaka the best na gustuhan ko dito is iinit talaga siya. Walang iba pong makakakapantay in terms lang po sa crystals ha. Kasi ito lang po ang crystals na nag-iinit talaga pag may, may paparating na panganib. Kaya very good ka talaga pag meron ka nitong ating Dalmatian na bracelet. Ito po ay premium ha, hindi po to rank-rank lang or plastic, but this one is premium.